Samantala, buong Palawan naman ngayon ang hinahagupit ng Bagyong Tino. Naglandfall ang sentro nito sa Batas Island, Taytay. Bukod sa Bagyong Tino, mahigpit din minomonitor ng PAGASA ang tropical depression sa labas ng bansa. Ang update sa lagay ng panahon, alamin natin kay Ice Martinez live mula sa PAGASA. Ice?
Joshua, anumang oras nga ngayong umaga ay nasa West Philippine Sea na ang sentro o mata nitong si Typhoon Tino. Sa ngayon, nasa coastal waters ito ng Linapacan, Palawan at may taglay itong hangin umaabot sa 120 kilometers per hour. Pabugso ng hangin malapit sa gitna, umaabot naman sa 165 kilometers per hour at gumagalaw sa mabagal na west-northwest 15 kilometers per hour papunta nga dito sa West Philippine Sea. Kung nakikita natin ang itong screen na to, yung red areas na yan, ay yan ang heavy rainfall, bit-bit pa rin ng typhoon, lalo na dito sa malaking bahagi ng Palawan. Kaya naman nagpalabas ang PAGASA ng heavy rainfall forecast for today. Makararanas pa rin ng more than 200 mm amount of rainfall ang malaking bahagi ng Palawan, maging dito sa northern section ng Palawan. Ang Mindoro provinces naman makararanas ng 100 to 200 mm amount of rainfall sa loob ng 24 oras o 24-hour period. Dito rin sa parte ng Panay Island, makararanas din ng 100 to 200 mm amount of rainfall. Habang ang yellow areas naman ay 50 to 100 mm. Kaya sa mga kababayan po natin dyan, maging alerto pa rin po tayo sa posibleng landslide at flash flood. Samantala, sa ngayon ay posibleng lumabas na ng Philippine Area of Responsibility ang typhoon bukas pa yan ng umaga o Huwebes ng umaga. Babaybayin nito ang West Philippine Sea this morning. Gayunpaman, hagip pa nga rin ng spiral rain bands ang malaking parte ng Western Visayas at Southern Luzon. Sa puntong ito, makakausap na po natin ang ating weather specialist, si Miss Charmaine Varilla, para talakayin ang ilang mga lugar pa na nasa ilalim ng signal number 4. Ibinaba na nga ang signal number 4 sa ilang parte ng Visayas. Sa mga oras na ito, ma'am, ano po ang affected areas ng ating wind signal warnings?
So sa nakikita po natin base sa ating mapa ay yung northernmost part nga nitong Palawan ang may pinakamataas na wind signal number 4 sa ngayon. And dito sa may northern parts ng Palawan, kasama nga dyan yung Cuyo Islands, ay merong wind signal number 3. Sa buong Palawan nga, nakikita natin ay merong wind signals up until dito sa may center part ng Palawan na kung saan umaabot ng wind signal number 1. And then, nakikita nga din natin, no, meron pa rin tayong wind signal number 2 dito sa may southern parts ng Mindoro Province and for the rest of the Mimaropa dito nga sa Romblon, Oriental Mindoro, rest of Mindoro, and dito sa may western section ng Visayas ay under wind signal number 1.
Ma'am, in effect pa rin po ang storm surge warning natin. Ano pong coastal areas ang affected nito?
So sa nakikita po natin din ay yung mga coastal areas dito sa northernmost part ng Palawan, specifically nga yung mga areas under wind signal number 3 and 4, sila yung may matataas na mga storm surge at ina-expect nga natin yan within today, within 24 hours and exceeding yan more than 3 meters. So napakadelikado po nito, lalong-lalo na sa nakikita po natin ay nandito pa lamang yung mata ng bagyo at hindi pa siya nakakalampas dito sa may kalupaan ng Palawan.
Nakataas pa rin po ang ating gale warning. Maaari niyo po bang i-explain ano pong areas ang delikado pang pumalaot?
Yes po. So, dito nga sa nakikita natin na gale warning, nakataas ang gale warning sa may northern Palawan including Cuyo at Calamian Islands, Kalayaan Islands, southern coast ng Occidental Mindoro, western coast ng Aklan at dito sa may Antique including Caluya Islands. Pag sinabi po natin gale warning, lahat po ng sasakyang pandagat ay inaabisuhan po natin na huwag munang maglayag dahil napakadelikado ng pag-alon at sa nakikita nga natin sa projection natin, maaari ang umabot ng 6 meters or almost dalawang palapag.
Pag-usapan naman po natin, ma'am, ang potential super typhoon na maaari nga pong pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility pagsapit ng Biyernes. Sa ngayon, tropical depression pa po ito at may taglay ng hangin umaabot sa 55 kilometers per hour. Nasa layo pa ito na 1,830 kilometers east of southern Mindanao. Kailan po ba ito papasok ng PAR o lalapit ng kalupaan?
Yes po. So ang nakikita nga natin na range kung saan papasok nga ito sa loob ng ating PAR ay by Friday evening o di kaya naman Sabado ng madaling araw. Ngayon, nakikita natin na nasa typhoon category na siya before pa siya makapasok ng ating PAR. At pagdating nga niya dito sa may karagatan ng Pilipinas, sa may Central Philippine Sea o di kaya naman sa may Northern Philippine Sea, ay doon na siya magiging isang super typhoon. At base sa mga projection natin ng mga models, although sa ngayon ay mataas pa nga yung uncertainty nito, no? Kasi malayo pa yung time frame. Pero maaari nga itong dumaan initially sa may Northern and Central Luzon.
Pag sinabi pong Central Luzon, damay na nga rin po dito ang Metro Manila kasi by that time, super typhoon na siya. Pag tumama siya ng Northern or Central Luzon, malawak po yan, di po ba?
Yes po, tama po kayo. Bale yung radius po nito sa ngayon ay nasa 300 kilometer. So halos kasing laki nga nito ni si Tino at ina-expect nga natin na maaari pa itong mas lumakas at mas lumawak pa yung sakop ng malalakas na hangin nito sa mga susunod na araw. At base sa nakikita nga nating projection, kung i-consider natin yung areas of uncertainty, maaari itong bumaba hanggang dito sa may Southern Luzon o di kaya naman tumaas hanggang dito sa may Batanes area.
Alright, ma'am. So as early as anong araw po magpapaulan itong potential na super typhoon natin this coming week?
Sa nakikita po natin, no, ay posible na nga makita yung mga malalakas na mga pag-ulan ng linggo ng gabi. Pero yung pinakamalakas nga nasa early next week, so mga Monday up until Wednesday, yun po yung nakikita nating peak ng mga pag-ulan nito.
Alright, ma'am. Maraming salamat po. Yan po ang latest natin mula dito sa PAGASA Headquarters. Ako po si Ice Martinez. Balik sa inyo sa studio.
Maraming salamat, Ice Martinez.